Sa bawat bagong umaga, dumarating ang panibagong pagkakataon upang muling kumapit at magtiwala sa Diyos. Sa gitna ng mga bagay na hindi natin kontrolado, may isang matibay na sandigan ang kanyang mga pangako. Kaibigan, bago mo simulan ang iyong araw, huminga ka ng malalim at hayaang ang puso mo ay mapuno ng pananampalataya. Ialay mo sa Diyos ang lahat, ang iyong mga plano, ang iyong mga pangarap, maging ang iyong mga pag-aalala. Sapagkat kapag siya ang pinanghahawakan mo, hindi ka kailanman matitinag. Samahan mo ako sa isang taimtim na panalangin ng buong pagtitiwala sa Diyos. Tayo'y manalangin. Panginoon naming Diyos, sa tahimik na pagdampi ng umagang ito, ako'y lumalapit sa iyo ng may buong pagpapakumbaba at pananampalataya. Bago pa man sumikat ng lubos ang araw, bago pa man ako lumakad sa mga landas ng araw na ito, nais kong ilapit sa iyo ang aking buong puso, walang itinatago, walang alinlangan. O Diyos, Ikaw ang aking sandigan, Ikaw ang aking lakas. Ikaw ang tanging dahilan kung bakit ako bumabangon bawat umaga. Sa bawat tibok ng aking puso, naroon ang iyong katapatan. Sa bawat hininga ko, naroon ang iyong kabutihan. Panginoon, sa harap mo ay isinusuko ko ang lahat, ang aking mga pangarap, plano, kinabukasan, at maging ang mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Sa iyo ako nagtitiwala, hindi sa sarili kong kakayahan. Alam kong sa likod ng lahat ng nangyayari, may plano kang mas dakila, mas mabuti, at mas makabuluhan kaysa sa lahat ng aking naiisip. Kapag ako'y nanghihina, ikaw ang nagbibigay lakas. Kapag ako'y nag-aalinlangan, ikaw ang nagbibigay katiyakan. Kapag ako'y natatakot, ikaw ang nagbibigay kapayapaan. At kapag ako'y naliligaw, ikaw ang ilaw na gumagabay. Panginoon, turuan mo akong magtiwala sa iyo ng lubos, hindi lamang kapag madali ang buhay, kundi lalo na kapag may unos at dilim. Turuan mo akong sumuko hindi dahil sa pagkatalo, kundi dahil sa pagtitiwala na mas alam mo ang daan kaysa sa akin. Tulungan mo akong huwag panghawakan ang mga bagay na hindi ko kontrolado, bagkus ay mahigpit na kumapit sa iyo na may buong pananampalataya. Alam kong sa bawat pagsubok na haharapin ko ngayong araw, naroon ka upang samahan ako. Alam kong sa bawat pintuang hindi magbubukas, may mas mabuting pinto ang iyong inihahanda. Alam kong sa bawat pagluha, may kasamang pagyakap mong tahimik ngunit totoo. Panginoon, sa umagang ito, pinipili kong magtiwala sa iyo ng buong puso.
Hindi ko man alam ang lahat ng sagot, hindi ko man makita ang lahat ng dulo, pero alam kong ikaw ay tapat at hindi nagkukulang. Basbasan mo po ako sa araw na ito. Bigyan mo ako ng lakas na harapin ang anumang darating, ng tapang na magpatuloy kahit may unos, at ng pusong payapa kahit wala pa ang mga kasagutan. Gamitin mo ako bilang kasangkapan ng iyong kabutihan. Punuin mo ang aking puso ng pananampalataya at pag-asa, upang sa bawat hakbang ko, makita ng mundo na ang Diyos ko ay buhay, tapat at dakila. Pagpalain mo rin po ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Iligtas mo sila sa anumang kapahamakan. Hayaang maranasan din nila ang kapayapaang nagmumula sa pagtitiwala sa iyo. Ibibigay mo sa kanila ang lakas, kalakasan ng loob, at katiyakan ng iyong pag-ibig. Panginoon, hindi ko alam ang eksaktong mangyayari sa araw na ito, ngunit alam kong ikaw ang may hawak ng lahat. Kaya't sa iyo ko ibinibigay ang aking puso, ang aking lakad, at ang aking buong pagkatao. Ikaw ang aking Diyos, ikaw ang aking Ama, at ako'y magtitiwala sa iyo ng buong buo. Panginoon naming Diyos, sa katahimikan ng bagong umaga, kami ay muling lumalapit sa iyo ng may pusong mapagpakumbaba at pusong nagtitiwala. Bago pa man magsimula ang lahat ng aming gawain, bago pa man umikot ang mundo sa araw na ito, nais muna naming itaas sa iyo ang aming mga buhay sapagkat ikaw ang aming kanlungan, ikaw ang aming lakas, at ikaw ang aming tanging pag-asa. Salamat, Ama, sa regalo ng buhay. Salamat sa panibagong araw na hatid ay liwanag, pag-asa at panibagong simula. Salamat sa iyong wagas na pag-ibig na hindi napuputol, sa iyong katapatan na hindi nagmamaliw. Salamat sa bawat hininga na patunay ng iyong kabutihan. Panginoon, ngayong umaga, buong puso naming isinusuko sa iyo ang lahat. Isinusuko namin ang aming mga pangarap, mga plano at mga layunin. Isinusuko namin ang aming mga kinatatakutan, mga tanong at mga alalahanin. Alam naming mas higit mong alam ang pinakamainam para sa amin. At sa bawat hakbang ng araw na ito, naway hindi ang aming sariling kagustuhan, kundi ang iyong banal na kalooban ang mangyari. Panginoon, turuan mo kaming magtiwala kahit hindi namin nakikita ang buong larawan. Turuan mo kaming manampalataya kahit tila walang kasiguruhan. Turuan mo kaming kumapit sa iyo kahit tila mahirap ang daan. Sapagkat alam naming ikaw ay tapat at hindi kailanman nagkukulang. Kung kami man ay harapin ng mga pagsubok sa araw na ito, bigyan mo kami ng pusong matatag at paninindigang nakaugat sa iyong salita. Kung kami man ay mapagod, hayaang maramdaman namin ang iyong yakap na nagbibigay lakas.
Kung kami man ay malito, Ikaw nawa ang maging liwanag na magtuturo ng tamang landas. Kung kami man ay matakot, paalalahanan mo kaming hawak mo ang aming buhay at kinabukasan. Diyos, sa umagang ito, ipinagkakatiwala namin sa iyo hindi lamang ang aming sarili, kundi pati ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Iligtas mo sila sa anumang kapahamakan. Pagpalain mo sila ng kapayapaan, kalakasan at pag-ibig. Naway sa bawat tahanan ay maramdaman ang presensya mo na nagbibigay katiwasayan. Panginoon, palakasin mo ang aming pananampalataya. Sa gitna ng kawalang katiyakan, tulungan mo kaming manatiling matatag. Sa gitna ng lungkot, turuan mo kami magpasalamat. Sa gitna ng paghihintay, turuan mo kaming magtiwala sa iyong oras na laging sakto at kailanman ay hindi huli. Bigyan mo kami ng puso na marunong sumunod kahit hindi namin lubos na nauunawaan. Bigyan mo kami ng pananampalatayang hindi natitinag kahit anong unos ang dumating. At bigyan mo kami ng panatag na loob na alam naming hindi mo kami iiwan o pababayaan. Panginoon, sa pagsisimula ng araw na ito, inaalay namin sa iyo ang bawat minuto, bawat lakad at bawat pagkakataon. Ikaw nawa ang mauna sa amin, Ikaw ang aming sandigan sa bawat desisyon, Ikaw ang aming kalakasan sa bawat hamon, at Ikaw ang aming kapayapaan sa bawat pagsubok. Maraming salamat, O Diyos, dahil sa iyo kami may katiyakan, sa iyo kami may tunay na kapahingahan, at sa iyo kami may tunay na pag-asa. Sa bawat umaga, paalalahanan mo kaming hindi namin kailangang umasa sa aming sariling kakayahan, sapagkat Ikaw ang aming Diyos, tapat, makapangyarihan, at walang hanggang nagmamahal. Ito po ang aming taimtim na panalangin ng buong pagtitiwala. Sa ngalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Kung na-bless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayong ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.